Hi guys! Kumusta ang lahat, guys? Ayan, matagal ako hindi sa YouTube guys, mga 2 weeks kasi nga na-emergency ako. So, kahapon pa ng gabi ako nakauwi. Na ano ako, na-admit ako ng 6 na araw. Yan. Kasi nga may kinuha ako ng ambulance personal dito sa bahay. Tinawagan kasi ng anak ko kasi hindi maganda yung pakiramdam ko last week. This Sunday. Kasi parang mabiyak yung ulo ko. Tapos dinala ko ng ambulance sa emergency. And then parang may makita silang blood clot daw sa ulo ko. Kaya ini-x-ray, wala naman silang nakita. Tapos kinunan ako dito sa ryggraden ko sa likod. Apat na beses hindi sila nag-succeed. Kaya nag-cause ng migraine at saka yung leeg at saka likod ko, hindi ako makagalaw kasi grabe ang sakit. Kaya na-confine ako. Tapos mataas yung kriya ko. Kaya inadmit ako ng 6 na araw. Kahapon pa ako Sabado ng gabi nakauwi. Kinuha ako ng hubby ko. So ayan, hindi ako nakapag social media guys one week. 'Di ba? So ngayon pahinga lang muna sa bahay. At pasensya na sa mga nag-comment sa YouTube ko at babalikan ko kayo pag okay na talaga yung pakiramdam ko guys. Ngayon hindi pa masyado. Medyo masakit pa yung ulo ko at sa leeg ko at kailangan ko pa ng few days na rest. So ayan, so inaano pa, minimix pa yung mga medicine ko kasi nga mataas nga yung kriya ko at saka may lagnat din ako. Pero pinauwi ako kahapon kaya gusto ko nang umuwi sa bahay. Napapagod din ako doon sa ospital guys. So dito sa bahay makapahinga ako ng masyado. Kasi doon sa ospital wala ako masyadong tulog. Nakakapagod din doon. Tapos daming mga test every time. Daming ko ng mga blue marking sa kamay ko, sa left at side ko. Kaya yan, pahinga lang muna dito sa bahay guys at magpakondisyon tayo. So ayan, medyo ayan, malalaki yung eye bag ko kasi hindi ako masyadong makatulog. Hindi pa masyadong maganda yung pakiramdam ko talaga. So ayan. So sana maging okay na tayo at rest lang talaga. Parang na ano din, nabinat din ata ako kasi nga nagtatanim na rin ako sa bahay. Tapos dami kong ginagawa kaya Di ko inakala na ano, kasi 'di ba, parang maganda niyo yung pakiramdam mo tapos after ng operation kailangan pa talagang magpahinga, mag-rest. Huwag mag-ano ng mga mabibigat. Kaya yun lang. So maraming salamat talaga sa lahat ng mga nagko-comment. Hindi pa ako nakapunta sa YouTube ko guys kasi kauwi ko lang kagabi. Kagabi nga Sabado. Kagabi nga ngayon Sunday. So ayan, maraming salamat at mag-ingat kayo kasi mahirap talagang may sakit. Ayan, salamat sa lahat ng nagko-comment at ingat tayong lahat guys and God bless. Ito lang, update lang ako guys para malaman ninyo guys. Hindi ako nakapag-visit sa mga nag-comment kasi nga pahinga muna tayo kasi na-confine tayo ng 6 na araw. So ayan, medyo pagod pa yung katawan ko. So ayan, maraming salamat and ingat. God bless.